Kakampi ng bayan, kasangga ng masa, kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon, Abogado De Campanilla.
Naku, magandang magandang gabi na naman po sa inyong lahat. Narito na naman tayo sa isa na namang episode ng paborito niyong programa at paborito ko ring programa. Siyempre, medyo biased lang ng konti, ang Attorney Danicon, Abogado De Campanilla. At siyempre, kasama pa rin natin ang paborito nating abogado ng bayan, ang paborito niyo at paborito ko, siyempre, medyo biased din ng konti, ang Abogado De Campanilla, Attorney Danicon.
Maraming salamat sa iyo, ah, Attorney De Campanilla.
<laughs> Ayan na naman. Oh, magandang gabi din sa'yo.
<laughs> Pamilya De Campanilla. <chuckles> Magandang gabi po sa lahat ng mga nanonood sa ating palatuntunan, gabi-gabi.
<laughs>
At ah, sana ay ah, makatulong kami sa inyong mga problemang legal.
So magandang gabi po sa lahat ng nanonood sa atin sa, sa YouTube Live, Facebook Live, at syempre sa Cignal Channel one oh one.
Mhm.
So ano, how was your day, dear? Oh? <laughs>
Oo. Eh, siyempre, medyo matraffic. Pero
Parang araw-araw naman yata yung traffic na yan.
oo nga, ma hindi, minsan may mga araw at oras na hindi masyadong matraffic.
Mm-hmm. Eh, kamusta ka naman? Okay ka naman?
Okey lang, okey lang. Okey lang, oo.
Talaga? At wala kang ano today, ah? Wala kang naisip na lawyer's joke today, ganun ba?
Wala, eh.
Wala?
Parang naub ewan ko sa dami ng napakinggan kong lawyer's jokes, parang wala akong natandaan.
<laughs> Mamaya meron ka ring matatandaan, I'm sure.
Mm, sige.
Pero of course, dito po sa programa natin, tuloy-tuloy ang ating misyon na magbigay ng mga payong legal na may kinalaman sa mga personal nating buhay, sa mga relasyon po natin at iba pa. Dahil sa panahon ngayon, napaka-importante na meron tayong lahat na alam tungkol sa batas. So makisali po kayo sa aming usapan. Bukas ang ating himpilan para sa mga katanungang legal at usaping batas. Tumawag lang kayo sa mga numero na naka-flash po sa mga screen natin. Para po sa mga Globe users, tumawag po o mag-text sa zero nine five four, three one zero, zero three three one. Sa mga smart users naman, zero nine six one, seven seven zero, eight eight zero seven. O di kaya mag-iwan po kayo ng mensahe sa Facebook page ng walang iba kundi ang T V U P.
Kung kayo po ay magte-text ng inyong mga programang ng mga problemang legal, Hindi man po namin masagot sa araw na ito ay inyong ipinadala, pipilitin po natin itong sagutin sa mga susunod nating episodes.
Okay, so wag na tayong magpatumpik-tumpik pa. Meron po tayong text in question galing kay Pedro na nakatira sa Pasay City.
Mm-hmm.
Attorney, isa po akong small business owner. Tapos ngayon, nireklamo po ako ng empleyado ko kasi tinanggal ko raw siya. Nahuli ko kasi na nagnanakaw ng paninda ko. Ngayon, dahil sa inis ko, tinanggal ko siya sa trabaho. Nalaman ko kasi na hindi lang ito ang unang beses na ginawa niya ito. Tapos ngayon, ako naman ang nireklamo. Ano ba ang pwede kong gawin, attorney?
Mm. Kasi <clears throat> employer siya, no, ha?
Mm-hmm.
Tinanggal niya. Kung meron po kayong patunay na ang inyong uh, empleyado ay nagnakaw, na kayo ay ninakawan, eh sampahan po ninyo ng kaso ng pagnanakaw.
Mm-hmm.
Pero ang kasong isasampa po ninyo, kriminal.
Mm-hmm.
Kriminal. Opo.
Saka hindi rin pwedeng basta-basta lang tinatanggal sa trabaho, di ba? May due process din dapat.
Oo. Oo. Eh, hindi naman natin alam eh kung anong kanyang ginawa uh, pa nung tinanggal niya.
Mm nga. Mm.
Okay, pero ang tinatanong niya, eh, ninakawan po ako eh. So ano kaya ang aking gagawin? Ay, nirereklamo pa ako. O, eh di, iba naman po yung reklamo niya.
Mm-hmm.
Sasagutin ninyo yung reklamo niya kung ito ay nagsampa ng kaso for illegal dismissal sa N L R C, sasagutin po ninyo yon.
Mm-hmm.
Pero kung tatanungin niyo ako, ano ba naman ang pananagutan nitong nagnakaw, eh may criminal liability po siya.
Mm-hmm.
Dahil siya ay nagnakaw, pwede po ninyo siyang kasuhan ng theft or qualified theft. Depende kung papaano uh, at ano, ano ang ninakaw niya, kung yung bang pera ay pinag-ingat, ay nasa pag-iingat niya, yung pera o yung uh, uh, bagay na ninakaw ay nasa kanyang pag-iingat, eh, ninakaw niya, qualified theft po yun.
At kung anong posisyon niya. Mm-hmm.
Mm-hmm.
Pero usually kasi marami tayong mga employer dyan, yung instinctive reaction nila sa galit nila, ifa-fire na lang nila kaagad, di ba?
Mm-hmm, mm-hmm.
Ay, eh, pero hindi naman pwedeng bigla-biglaan lang, di ba?
Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm.
Dapat eh, syempre, eh, mag-iimbestiga muna kayo, di ba?
Mm-hmm.
Sasabihan ninyo, bibigyan niyo siya ng karapatan na sumagot at depensahan yung sarili niya.
Mm-hmm.
Di ba?
Pero parang ang alam kong exception dyan, yung nahuli mo sa akto. Kasi nahuli mo sa akto, red-handed eh.
Mm-hmm.
Na <laughs> dala-dala niya, itinalalabas yung gamit at ninakaw.
<laughs> Eh, pero syempre, pag i-explainin mo lang rin naman siya, baka naman sabihin niya, linilipat ko lang ho, di ko naman kinukuha.
Ah, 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 red-handed. Pag sa na, na, nakita na red-handed, ang alam ko exception yon.
Oh, mahirap talaga yung mga caught red-handed na yan eh, no?
Ah, caught red-handed.
Oo.
Ah,
Hindi lang sa pagnanakaw.
ah, with a smoking gun.
Ayan.
Hmm.
<chuckles>
Oo, pero basta.
Kasi sabi niya, nahuli ko siya. Pero baka naman nahuli niya, meaning na nalaman niya na nagnanakaw.
Hmm. Mm-mm. Kaya nga.
Mm-hmm.
Pero siguro nasa, uh, under the general rule din yan, huwag ka agad iinit ang ulo at huwag gagawa ng desisyon.
Ah, mas maganda na pag, uh, nabigyan nyo ng pagkakataong magpaliwanag.
Always.
Always.
Hindi lamang sa larangan ng trabaho, pati sa mga relasyon.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero kung caught red-handed, wag na.
Mm-hmm.
<laughs> Ano?
Sige.
Say something.
Basta si- sinabi niya, okay. <chuckles>
<laughs> Parang wala ka namang kadepe-depensa dyan.
Ah, wala, wala. Basta po sa commander-in-chief ko.
<laughs> Ano ba? Pero di ba tama naman yun?
Ah, tama yun.
Oo.
Mm, tamang ta- talagang tama yun.
Parang hindi ka naman yata nakikinig. Nakikinig ka ba?
Nakikinig, oo.
Okay.
Ano ko, tengang kawali?
Oh my God, yan na naman.
<laughs>
<laughs> Tengang kawali na naman. Hindi na natin na-explain kung anong tengang kawali.
Mm.
Kasi na-explain na po niya yan dati, ang tengang kawali.
Mm-hmm.
Ayaw makinig ang hindi nakikinig. Ganun ba yun? Parang ganun.
May tenga pero hindi nakikinig.
Ganon, oo.
Yan.
Yan ang pinakamahirap na makikinig. Parang nga yung nagpe-pretend na natutulog, yun naman ang pinakamahirap gisingin, di ba?
Mahirap gisingin yun.
So anyway, si Euphemia naman, thirty-four years old, galing po sa Rizal. Ang tanong naman niya, attorney, paano po nasagasaan ang aking pusa na Siamese? Ang sakit.
Ah.
Mahal yun. Nang sasakyan ng kapitbahay ko, nakita po sa C C T V kung paano niya nasagasaan po. Tapos pinatawag ko po sa barangay namin, kaso po hindi siya sumipot sa hearing. Paano na po ito?
<chuckles> Eh, pag hindi po kasi siya sumisipot sa hearing ng lupon, I presume na itong usapin ay nandun na sa lupon ng tagapagkasundo ng barangay.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kung ito po ay nasa lupon na at hindi po sumasagot sa, hindi pumupunta, hindi sumasagot ang kapitbahay ninyo, punta na po kayo sa abogado at baka po pwede na ninyong sampahan ng kaso.
Mm-hmm.
Ngayon, hindi po namin alam kung uh, malakas o mahina ang kaso ninyo dahil hindi po namin alam ang punot dulo ng pagkakasagasa <laughs> ng pagkakasagasa sa pusa.
Mm-hmm. Ang pusa't dulo. <laughs> Oo, kasi unang-una, syempre, magtataka ka naman. Nasaan ba yung pusa <laughs> at nasaan yung kotse?
Pusa. Mm-hmm. Ah,
Kasi kung yung kotse nasa bak- <laughs> garahe ng kapitbahay, anong ginagawa ng pusa ninyo sa garahe ng kapitbahay?
garahe ng kapitbahay. Eh, pusa. Ah, oo. Diba? Ah, ah. Pero kung nakita po dun sa C C T V na yung pusa ay inakit ng kapitbahay na pumunta doon sa loob ng kanyang bakuran at talagang inilagay yung pagkain doon sa ilalim ng gulong.
Diba? <laughs> Naku.
Ah, opo. May anong kaso kung ganon? Cruelty to animals.
Tito Animals. Naku, meron tayong batas tungkol dyan.
<laughs> At saka po ano, malicious mischief.
Mm.
Mm.
Kasi kung minsan talagang hindi ko masasabi ko, ako nga sa sarili nating bahay, nasagasaan yung aso ko.
Eh,
Pusa pa sa bahay ng kapitbahay, di ba?
ah, ah.
Oo.
Eh pero hindi naman sinabi kung nasa, baka naman, baka naman nasa daan.
Oo nga. Kulang kasi ang facts.
Pero yung pusa niya nasagasaan sa daan, sa labas ng mga bahay nila.
Mm-hmm.
Opo. Eh tanong ngayon doon, bakit po nasa labas ng bahay ang mamahaling pusa?
<laughs>
Kasi yung Siamese, mamahalin yun eh.
Oo. Mamahalin yun.
Mamahalin yung pusa niya, pero allergic po ako sa pusa.
Oo. Sasabihin ko sana, naku, parang medyo, medyo, oo.
<coughs> Ayan, inuubo na ako pagka talaga masabi lang yung pusa.
<laughs>
Naa-allergy na po ako.
Kasi dahan-dahan din po tayo. Pero talagang si Attorney Danicon po, wala po yang, hindi po niya talaga type ang mga pusa.
Mm-hmm.
No?
Mm-hmm.
Lalo na't nakalmot siya, kaya na, na-iniksyonan, kaya dahan-dahan po kayo.
Mm-hmm. Siguro dati, ah, dati ako ay kung hindi daga, aso.
Kasi,
Ano ba?
ano, kung hindi daga,
<laughs> Diba aso.
ang ano?
Kasi kalaban ng pusa, daga at saka aso. So kung hindi ako daga nung before, aso siguro ako.
In your former life.
Ayun. Former life.
Yun, kasi parang biglang napaisip ako, may kulang.
Ayun. Oh, may kulang. Ah, may kulang. Sorry po.
Parang yung caller natin, kulang ang facts.
Ayun.
So dapat eh, pag, pag gusto nyo na mas okay po ang sagot ni Attorney Danicon, dapat mas kompleto po ang mga facts.
Ah. Dapat kumpleto.
Kasi mahirap mag, ano yan?
Dapat kumpleto, kumpleto ang kwento.
Mag second guess, oo. Okay. Naku, meron pala tayong phone, phone in caller ngayong gabi.
Ah, sige nga, pwede na kaya?
Oo, kasi ayos na ang ating microphone.
Ay! Meron pong nag-donate.
Oo, maraming salamat.
Maraming salamat po.
Itago po natin sa pangalang Anonymous.
Ayun.
<laughs> Meron tayong, oo.
Ayaw po niyang sabihin ang kanyang pangalan.
Oo.
Pero nag-donate po sa atin ng mikropono.
Kasi awang-awa na daw sila sa'yo kasi parang bawat araw na na ginawa ng Diyos, naghahanap ka ng donor.
Actually, hindi nga mik- Oo. Oo.
O.
Pero ang sira po pala ay hindi naman mikropono. Kaya yung po kanyang donation ay sa mixer.
Ano?
Audio mixer po na.
Okay.
Kasi sabi nila, pareho naman eh.
Oo.
Opo, <laughs> hindi. Baka sabihin nila pareho naman.
Pero maraming salamat. Kuminsan talaga, pag nagmamanifest ka out loud, eh talagang merong nakikinig.
Pero maraming maraming salamat. Mm-mm.
Oo. Kuminsan Diyos, kuminsan tao.
Ayun.
<laughs> Maraming salamat ulit kay Anonymous. So meron po tayong phone-in caller, si Jaja from Quezon City. Hello, Jaja? Nandyan ka ba?
Hi, attorney.
Hi, Jaja.
Oo, maganda na nga ang reception.
Oo. Tsaka maganda din ang boses ni Jaja, in fairness.
Ah, oo nga, oo.
Yes, Jaja, anong katanungan mo para kay Attorney Danicon?
Hi, attorney. College student po ako. Ask ko lang po tungkol sa student discount.
Mm-hmm.
Bale, nag-overload po kasi ang tricycle na sinakyan ko pa uwi. Lima po kaming sumakay. Nung bababa na po ako, nagbayad po ako ng saktong amount. Tapos sabi ni Manong, wala na raw dis- student discount dahil lima raw po kaming maghahati-hati sa standard rate. Kasi raw po, door-to-door naman daw po kami ibababa. Tama po ba yun, attorney? Saan ko siya pwede i-report?
Sandali po, ano po ba yung sinakyan ninyo? <laughs> Yun ang ah, tricycle.
Tricycle, tricycle daw.
Meron bang point to point ang tricycle? Parang wala, eh.
Point to point naman talaga ang tricycle, hindi ba?
Hindi, ah, yung, ah, destination to destination.
Ah, you mean to a de- hindi yung...
Hindi yung, ah, ah, kung saan mo gustong bumaba ay dun ka bababa.
Di ba ganun ang mga tricycle? But in any case, does it matter?
Hmm.
Kasi meron entitled naman pati ang mga tricycle.
Oo.
Na sa lahat ng sumasakay ng tricycle, actually dapat merong uh, discount ang mga sumasakay sa tricycle.
Mhm.
Meron tayong batas tungkol dyan.
So opo. Oo, meron, eh. So, ah, magkano po ba dapat ang babayaran niyo?
Um, pag, pag po student po, mga fifteen lang po.
Eh, pero magkano yung siningil nung driver?
Ang siningil po ay twenty po.
Bente, eh, lima kayo, 'di isang daan.
Oo.
Oh.
Hindi ba dapat habang dumadami yung sakay, eh, nagmumura? <laughs> Ganito po, yung po kasing mga tricycle ngayon, hindi na po sa L T F R B ang franchise niyan.
<laughs>
Hindi na doon sila kumukuha ng franchise. Sila po ay, ah, kumukuha ng permiso sa local government. Kaya sa local government po sila pupunta para magreklamo. Punta kayo kay Mayor.
Mm.
At sabihin nyo, Mayor, ayaw pong magbigay nitong tricycle driver ng student discount.
Mm.
Opo.
Kasi sa ilalim ng Student Fare Discount Act, meron talagang batas tungkol dyan, ay talagang entitled sa twenty percent discount.
Hmm, may batas eh. Mm.
Ngayon, hindi ko lang, parang I'm almost sure na walang ganyang mga <laughs> punto dun sa batas na pag nag-overload, eh dapat merong hindi na mag-a-apply ang discount.
Mm. Oo, wala, walang ganon. Uh,
Kasi parang diretso naman yung batas na pag student, twenty percent discount.
ah, pag student, dapat may discount. Eh yun nga po, pupunta kayo kay Mayor.
Oo.
Sila po kasi ngayon ang nagre-regulate sa mga tricycle.
Mm-mm. Mm-mm.
Yun.
Pero meron tayo kung gusto nyong <laughs> makikinig o hindi tengang kawali si Mayor, lalo na pag-eleksyon, di ba?
Ay, tamang-tama ngayon, eleksyon. Siguro naman eh, aha. Ay, hindi tengang kawali. Oo, syempre, hindi nagtutulog-tulugan.
<laughs> Hindi nagbibingi-bingihan.
Ayun, galing talaga.
Oo, di ba? Pero meron po tayo yan. Kung gusto niyo mag-research further, merong Republic Act eleven three one four. Oh, ang Student Fare Discount Act.
Ba, oo. Buti na lang nandito tong Abogada de Campanilla.
<laughs> Oo, pero alam mo, dahil dyan sa tinatawag ka ng Danicon, marami na rin pong tumatawag na Gabicon sa akin.
Adi okay.
Ay, ayoko, ano ba?
Hmm. Ah, ayaw mo ba ng Gabicon?
<laughs> Oo, ayoko. Actually, hindi ko masyadong time. Siya na lang po ang Attorney Danicon.
Ah, sige.
Oo. You can call me um, Don. <laughs> Don Pepot. Hindi, joke lang, joke lang. Um, joke lang. So, yun. Maraming maraming <laughs> sulit na sulit pa.
Don Sulit. Sulit na sulit.
Maraming maraming salamat sa iyo, Jaja. Sana eh nasagot ni Attorney Danicon ang iyong katanungan.
Mm-mm.
Yes po. Thank you po, attorney.
Oo. Sa susunod, sasabihin mo dun sa tricycle driver, wala naman pong ganyan sa batas.
Susumbong ko po kayo kay Mayor.
Oh.
Yan. Opo.
Sige po.
Thank you, Jaja.
Oy, by the way, kung nahihirapan po kayong pumunta sa office ni Mayor, maski po dun sa barangay, isumbong ninyo sa barangay.
Hmm.
Ah, okay po.
Apo.
Toda siya sa toda.
Ah, kasi may mga toda-toda sila ngayon.
<laughs> Tricycle Operators and Drivers Association.
And Drivers Association.
Magandang gabi po dun sa mga tricycle drivers natin na nanonood sa atin today.
Ay, kung meron pong nakikinig sa amin ng mga tricycle drivers, paalala, pagka po estudyante, may discount.
Oo, covered kayo ng batas natin.
Opo.
Okay. So maraming salamat kay Jaja. Doon po sa mga nanonood sa atin, feel free to leave a message or call doon po sa mga number na iniwan po natin. Ngayon naman, nako, talagang lumalawak ang iyong reach, Attorney Danicon.
Zamboanga del Sur.
Zamboanga del Sur, si Neneng, na ang tanong niya, hello po, good evening, Attorney.
Mm-hmm.
Meron po akong gustong itanong. Meron po kasing naiwan sa amin ang tatay ko na kaunting lupain. Nako, land problem, sayong sayo to.
Mm-hmm. Mm, ay, oo, tama.
Oo. At ako na lang po ang walang asawa. Ang tanong ko po, sino po ba ang may karapatan na mag-alaga ng naiwan ng tatay ko? May lima po akong kapatid, kaso may mga asawa na po sila. Sana matulungan niyo po ako.
Mm-hmm. Eh, alam po ninyo, mayroon tayong inaakala na kagawian. O,
Naku, parang alam kong kagawian na yan.
opo, parang meron daw po tayong uh, uh, tradisyon o kagawian na yun daw pong lupa at bahay ng mga magulang ay naiiwanan sa bunso.
Mm-hmm. Oo, bunso ako eh.
Oo. At kung hindi naman po maaaring iwanan sa bunso, kung halimbawa yung bunso eh nasa ibang bansa, ay yan naman daw po iniiwanan sa panganay.
Mm-hmm.
Okay.
Eh, meron man pong ganong tradisyon, hindi naman po iyon ang nakalagay sa batas.
Mhm. Mhm. Correct.
Ang nakalagay po sa batas, ang lahat po ng ari-arian na naiwanan ng mga magulang, kasama po ang lupa at bahay, kung saan sila ay nagpalaki sa inyo, pina-, kung saan kayo pinalaki, at pag-aari nila, yan po ay paghahatian ng lahat ng mga anak.
Sayang. <laughs> Walang may preference.
Wala pong may priority dyan.
Walang may priority.
Maliban na lamang kung sila mismo, kung yung mga kapatid mo mismo magsasabi sa iyo, pwede bang ikaw na lang dyan? Sa iyo na yan.
Oo.
Ah, pagka ganun po ang sinabi nila, gagawa natin ng dokumento.
Mhm.
Mag-extrajudicial settlement po tayo at i-waive po ng inyong mga kapatid ang kanilang karapatang humati doon po sa mana na iniwanan ng pamana na iniwanan ng inyong mga magulang.
Mm. Sayang, gusto ko sana yung kagawian na yan eh. Kasi bunso ako.
Oo nga, kasi bunso ka. <laughs>
<laughs> Pero syempre, sinunod natin kung ano yung nasa batas, di ba?
Ah, opo.
Share and share alike, down the line, equally among the magkakapatid.
Kaya, opo. Mm. Mm.
Oh.
Ngayon, yung iba po mga anak, kadalasan, gusto nila na sa kanila mapunta ang bahay. At kung ang bahay po naman ay iisa at apat yung mga anak, mahirap hatiin sa apat yung isang bahay kadalasan, di ba?
Mm-hmm.
Lalo pa kung halimbawa, two hundred square meters yung lupa at nakatir-, naka, nakatirik doon ng isang bahay na two floors. Halimbawa, paano natin nakakatiin sa apat? Kadalasan, meron pong isa sa kanila ang magpapasok, ay, ang, ang magsusukli na lamang.
Mm-hmm.
Okay, so babayaran na lang niya yung pong share ng kanyang mga kapatid para mapunta sa kanya yung buong bahay.
Ay, sasabihin nila, naku, hindi ko naman kayang bilhin lahat ng yan.
Ah, kung wala pong magsusukli sa inyong mga kapatid, pwede po ninyong ibenta yung bahay at lupa nang sa ganon, ang paghahatian na lang ninyo ay yung pinagbentahan.
Mm-hmm. Cash.
Opo, yung cash na pinagbentahan.
Oo, cash na lang. Oo. Yan. So, sana nasagot po natin ang tanong ni Neneng tungkol dyan sa lupang iniwan ng kanyang tatay. Ngayon naman, meron tayong isa pang question galing kay Des from Quezon City. Attorney, magandang gabi po. Ask ko lang po kung pwede po bang mapaimbestigahan ang kasong abortion na naganap noong twenty fifteen kasi tinago lang po ng mga nakakaalam.
twenty fifteen, parang sampung taon na.
Almost, oo.
Almost ten years na.
Mm-hmm.
Naku, ah, ang tawag natin dyan ay prescription. Ano, ah?
Nag-prescribe na kaya?
Kung nag-prescribe na. Hindi, ang prescription po kasi will depend doon sa parusa doon sa krimen.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hindi ko po kasi ngayon matandaan kung ano ang parusa sa intentional abortion.
Abortion.
Opo, kasi kung sinasabi niyo abortion, most likely intentional yan. Talagang pinalaglag ang bata.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Eh, hayaan nyo at uh, mamaya-maya, eh, titingnan namin kung ano ba ang uh, prescriptive period uh, sa isang sa krimen na abort, illegal or uh, intentional abortion.
I-check natin. Mm. So, depende kung ano yung, kung ano yung penalty, ganun din, depende dun ang prescriptive period, no?
Ah, mas mabigat po ang uh, parusa ay mas mahaba po ang prescription.
Ang prescriptive period.
Opo.
Otherwise, magtatago lang na magtatago until matapos ang prescriptive period.
Opo. Opo. Ah, pero bakit nagpe-prescribe? Ah, bakit nagpe-prescribe po?
Oo.
Eh kasi po ang ang paniwala po ng mga gumawa ng batas nung araw, kapag ka po ang isang taong gumawa ng krimen ay nagtago ng nagtago para siya ay hindi mausig ng batas, siya ay mamumuhay na isang lagalag.
Wow.
Vagabond. Ay, <laughs> ayan ang English doon.
Yan. Ang dami natin mga bagong vocabulary words in Tagalog and English, di ba?
Lagalag. Ah.
Vagabond and lagalag.
Apo.
Di ba yung Lagalag title niya ng movie dati?
Lagalag po siya. Ay, title yan. Oh, tama. Si Kwan yan.
Tatay ba ni Pops Fernandez ang Lagalag? Hindi.
Si, hindi yata. Ah, siya nga yata. Kasi si Bernard, ah, kasi si Bernard Bonnin, iba rin eh.
Sabi ni Direk Bibet, yes! Ay, iba pa yon.
Ang iba pa rin eh.
Si Bernard Bonnin, si Palos.
Palos.
Oh, parang generation na lang natin na nakakaalam kay Palos, <laughs> di ba?
Yun. Ah, lagalag, si Eddie.
Kay Lagalag. Pero si Lagalag actually is a is also a different generation.
Eddie Fernandez. Ah, lagalag.
Pero si Lagalag, also known as um, Eddie Fernandez, no?
Apa. Si Eddie Fernandez.
Eddie Fernandez, ang tatay po ng concert queen na Pops Fernandez.
Ngayon, pag ikaw daw ay namuhay ng isang lagalag, buhay ng isang lagalag, vagabond, tago ka ng tago. Ba, napakahirap daw pong mamuhay ng uh, isang tago ng tago. Siguro nung panahon na yon.
Oo.
Pero sa panahon ngayon, baka hindi na rin, di ba?
I was about to say, yung iba nga, hindi nga, hindi nga, ano to, hindi nga vagabond, hindi lagalag.
Ah,
Nasa loob na nga ng penitentiary, masaya pa ang buhay, di ba?
na masaya pa yung buhay. Okay. So ngayon, dahil napakahirap daw ang dinanas ng isang nagtatago sa hustisya, eh para na rin siyang pinarusahan.
Iyon.
Hmm.
Kaya, o sige, para ka na rin pinarusahan, eh, di hindi ka na namin uusigin.
Pero parang natatandaan ko, meron din ako nabasa dati, ang sabi nila, kasi yung prescriptive period medyo mahaba, di ba?
Mm. Ah.
Na dapat yun ay sufficient time para dun sa mga otoridad ay mahanap at mahuli yung akusado.
Mm. Mm.
So, hindi naman, wala daw forever.
Hindi, pero bakit? Hindi, pero bakit pa kung talagang gusto nilang parusahan, eh sana wala na rin prescriptive period.
<laughs> Pero yun na nga, di ba? Parang naparusahan na rin sila.
Hindi ba? Ah, kasi parang naparusahan na rin sila.
Yun. So,
Ay, so, pasensya na po. Hindi ko po dala yung libro para makita kung ano ba ang parusa doon po sa ah, in- ah, intentional abortion.
kung ano yung abortion.
Pero ano po yan, ha? Ah, dapat po ay maganda yung inyong ebidensyang hawak.
Mm-mm.
Talagang walang kaduda-duda na kanilang ginawa ang pagpapalaglag doon po sa batang dinadala sa sinapupunan ng ina.
Mm-mm. So, sa susunod, sasagutin yan, di ba? Kung ano yung kulang na information.
Ah, opa.
Pero, that's all the time we have for tonight.
Oo nga.
No, ang bilis ng ano, ma? Bilis ng panahon.
Bilis ng panahon.
Naku, Maring Yao, pagaling ka na. Sana bumalik na ang boses mo.
Oo, at kami naman ang mauubusan na ng boses.
Diba? <laughs> Sa mga nagte-text po, nag-comment sa aming Facebook page, abangan nyo na lang po ang mga susunod nating episode.
<laughs>
Baka ang mga tanong po ninyo ang ating mapag-uusapan sa susunod.
Mm-hmm. Maraming salamat po sa mga nanood sa ating palatuntunan sa YouTube Live, sa Facebook Live, at sa Signal one oh one. At abangan po ninyo kami uli sa aming susunod na kabanata.
Mm-hmm. Para, oo, di ba, ang bilis ng panahon.
Mm.
Pero in the meantime, tulad nga ng sinabi natin kanina, Maring Yao, get well soon. But in the meantime, ako po ang inyong lingkod, Gabby Concepcion, the attorney, not the artista.
Danicon po, ang Abogado De Campanilla.
<laughs> Hanggang sa muli, ito po ang Attorney Danicon, Abogado de Campanilla.
Abogado de Campanilla.
Bye!